Sapul sa video ang pananamantala ng ilang residenteng nagnakaw ng mga kable sa kasagsagan ng sunog sa Tondo, Maynila kahapon. Dalawa na ang naaresto. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Habang nagngangalit ang apoy na tumupok sa mga bahay sa binansagang Happy Land sa Barangay 105 Aroma Compound sa Tondo, Maynila nitong Miyerkules. Ilang lalaki ang nakuhanan ng video, hindi para tumulong, kundi magnakaw. Ang dalawang ito abala pa sa pagputol sa mga kawad ng kuryente. Nauwi pa nga sa gulo ang agawan ng mga kable gaya sa video naman na ito. May nagkatulakan, balyahan at hilahan. At nang makarami, pangiti-ngiti na ang grupo ng lalaking ito habang buhat-buhat ang mga naipong kable ng Meralco. Hindi yan ikinatuwa ni Manila Mayor Isko Moreno.
Susunog na kayo, ninanakawan pa kayo ng kapitbahay nyo.
Nahuli rin kinagabihan ang dalawa sa mga lalaking nagnakaw ng mga kable.
Sarap nga pagkukutusan eh, sa totoo lang.
Pawang residente ng mismong barangay na nasunugan ng mga inaresto habang hinahanap pa ang iba nilang kasabwat na kapitbahay lang din nila.
Actually, yung iba sa kanila, may balak ng isurrender ng kanilang mga magulang. May mga minors, may mga legal age.
Umaabot sa higit 800 pamilya o lampas 4,000 residente ang nasunugan sa Vicente Lim Elementary School na isa sa apat na evacuation centers, siksikan ang mga bakwit. Para makapagtayo muli sila ng bahay, binigyan ng 15,000 pesos ng Manila LGU ang bawat pamilyang apektado. Malaking tulong daw yan para sa pamilya ni Elizabeth, lalo't wala raw siyang naisalbang gamit. Kanya-kanya raw silang pulasan sa takot na matrap sa nasusunog nilang bahay.
Nagtatakbuhan kami na po. Tapos, iyak kami ng iyak yung mga kasama namin, walang nadala nila po.
Inaalam pa rin ang mitsa ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.